Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Maaga nga po pala tayong pumunta ng school para makipagbrigada at maipa-enroll na rin po ang ating bunsong si Raya Marie. Bale, nagdamo lang po kami dyan. Mabilis lang naman po kaming nagdamo kasi umuulan. Madali lang pong putputin yung mga damo at nagwalis-walis lang po kami ng kaunti. Hindi pa nga po kami tapos sa aming ginagawa at umulan kaya hindi po namin natuloy ang aming paglilinis. Fast forward, mga bandang hapon po, alas 2 po, ayan, pumunta po tayo ng syudad para ipamili naman ng mga kailangan sa school, back to school na po ng ating mga anak. Hindi ko po talaga sila agad pinamili hanggat hindi sila na-enroll. Kagaya po ni ate, nauna siyang nakapag-enroll kay Raya. Kaya ngayon lang po kami nakabili ng gamit ay dahil ngayon pa lang po natin na ipa-enroll si Rai Rai na mag-grade 4 na po. Dito na po pala tayo kung saan natin binibili ng mga gamit yung mga bata. Simula nung kay ate pa, nagsisimula pa lang mag-aral si ate, dito na po tayo namimili. At ayan, una ko pong target ay ang payong para hindi ko makalimutan. Kasi kailangan na kailangan po ngayon yung payong, lalo na at maulan. Binili po natin si ate, siya na po yung pinapili natin kung ano yung gusto niya. Si Rayray naman po, hindi ko na naibili kasi yung last year po niya na payong ay okay pa po, bagong-bago pa. At bumili din po pala tayo ng para sa atin, para pag nagdi-deliver tayo, ay meron tayong ginagamit at sinubukan ko po yan. Nagtingin-tingin din po ako ng mga tsinelas. Bibili ko po sana sila ng tsinelas, kaso pagkita ko sa mga presyo, ang mamahal, mura pa po sa mga lapag, kaya hindi ko na po muna sila naibili. Pinasukat ko po muna si Raya, buti na lang wala siyang kasya. Sumusulo po sa mga mata ko yung mga wallet. Sumusulo, ayan, na-adik na adik po ako sa mga wallet, mga kasawlo. Ang dami ko pong wallet na hindi ko ginagamit. Parang collection ko siya kahit wala silang laman. Ayan, gustong gusto ko yung mga wallet. At nakita ko po pala yung bag na yan. Binibiro ko si Raya, sayang, naibili na kita ng bag. Bibili ko sana sa'yo to. Kaso ayaw niya po pala nung Hello Kitty na bag. At ayan, no, nakita ko yung mga uniform. Di na natin pinamili ng mga uniform kasi yung last year na uniform po ng mga bata ay bago pa po yon. At may nakita po akong buy two get one free na boxer short para po kay asawa at bumili tayo. Since nandito na din tayo, buy two get one, diba? May masasave ka na 75 pesos. Pagtitingin ko po sana ng panty si Raya, pero yung nakita ko ay para sa akin. Ang lalaki! Kasya ko na yon. Ha? Ayan, bumili din po pala tayo ng bagong panty para kay Raya Marie. Ganyan po talaga ako pag magpapasukan na. Binibili ko po sila ng mga bagong underwear. Ayan, bibili ko din po sana ng sando si Raya. Kaso sabi, parang mainit.
kung sando po yung bibilhin ko. Kaya binili ko na lang po siya ng baby bra since may dalawang magdadalaga na po tayo. At ayan, dito po ako bumili ng mga papel, lapis, ballpen, at iba pa po. Hindi po tayo nakabili ng notebook dito kasi wala po yung naka-plastic cover agad. Gusto ko po sana para hindi na ako magbalot ng mga notebook nila, yung may plastic cover na agad po sana. At syempre, kunwari nagtitingin-tingin tayo ng presyo, no? Pero bibilhin pa rin natin yan kahit medyo mahal kasi kailangan po ng mga bata na gagamitin nila sa school. Nakakita na din po pala ako ng index card nito na gamitin sa mga high school po at dito ko na din binili si ate. Bale, yung budget po pambili ng gamit ng mga bata ay naipon-ipon natin sa mga tubo po natin sa ating paninda araw-araw. At ayan, mag-check out na po tayo, no? Nasa syudad na din po tayo. Ayan, bili po tayo ng paborito nating donut. Dito po talaga yung paborito kong donut sa DD. Baka naman, papipiliin nyo po ako, Jayco, Krispy Kreme, or dito sa DD. Ayan, sa DD po tayo. Fast forward, ayan, dito po tayo bumili ng ating notebook ng mga bata. Kasi dito po, quality na yung mga notebook, tapos kahit medyo pricey po sila, makakapal po yung pages nila. Tapos meron na silang sariling balot po or plastic cover. Si ate na din po pala yung pinapili ko sa kanya para wala kaming maging problema kasi siya na po yung namimili ng mga gamit niya. At ayan, kakain na po tayo, no? Kasama po sa budget natin yung pagkain natin today. Bali, bumili po muna ako ng pack post shawarma dito sa kung saan tayo bumibili dati ng samosa. At pinag-order ko na din po si ate ng tteokbokki at ano ba yung tawag dyan? Gimari. Korean food po yung sa amin ni ate. Kay asawa naman po ay bibimbap. At hati na lang po kami ni ate sa bibimbap kasi madami pa po akong in-order. At nag-take out pa po ako ng isang bibimbap para pag-uwi po natin ay meron tayong kakainin mamayang gabi, ngayong gabi po pala. At ayan po pala yung mga food natin. Bali yung sa atin, bibimbap, Korean tteokbokki, gimari. Tapos nagpa-order pa po si asawa ng dalawang extra na fried chicken. At sa amin naman po ni ate, ay kay Raya po pala ay yung 2 pieces ng chicken with pansit po yon at rice and gravy. Tapos ako po meron pa po akong shawarma. Tapos, ayan, hati kami ni ate sa bibimbap. Pag po nandito kami sa syudad, ito lang po talaga yung gusto kong kinakain, yung bibimbap. Or pag dito po tayo namimili sa Nepo Mall, ay yung bibimbap lang po talaga yung gusto kong kinakain at saka yung shawarma nila dito. Pinatikim ko po pala kay ate yung shawarma. Tsaka kay asawa po, pinatikim ko din po yan. Ayan, nag-food trip po tayo dito. Dito namin gustong-gustong nagpo-food trip sa Food court po ng Nepo Mall. Nabigla nga ako eh kasi sobrang dami na po ulit ngayon ng mga nagtitinda. Halos puno po yung mga stall. At pagkatapos po namin kumain ay nag-ice cream po kami at umuwi na. So ayan, hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!